Ang mura dito sa Korea ay Gucci at Dior. Alam ko magugustuhan nila to sa gold. Kapag may nakita ng gold. The girl. Ano?
Dalawa yung...
<laughs>
Ang cute, no?
What's up guys? Doc Z here, hoping to put a smile on your faces today. Tapos na ang Korea vlog natin. At nandito tayo sa Korea kasi wala na tama nang tayong gagawin at ilalagay ko na lahat ng napamili natin sa bagahe. Why not haul na rin? Ipapakita ko sa inyo lahat ng napamili natin sa Korea. Mag-hi ka naman, Flo.
Hi, guys! Binabantayan ko lang.
<laughs>
Ako ang nagde-direct.
Gusto ko lang sabihin na grabe yung nangyari sa Korea na pagbibili. Kasi ang nangyari, yung hotel namin nasa gitna, napupuntahan namin, nababalik namin lahat ng gamit, tapos lalabas kaming wala ulit na dala.
Oo. Inuuwi muna namin.
Oo, so ang tendency, bumibili ulit kami. Huwag kayo magugulat kung medyo matagal tong vlog na to.
Yes, pero papadaanan lang namin yung iba.
Oo. So, guys, unahin natin mga snacks. Tulad nito, unahin na natin ang samyang. Ito rin, siguro ano, one half spicy, binili ko para matry ko naman ang samyang. Eto, binilin to ng kapatid ko si Warren kasi wala pa daw to sa Pilipinas. Jalapeno flavor. Ano to? Ano mo, hindi ko na alam mga pinagbibili ko. Siyempre, hindi mawawala ang mga candies ng pamangkin ko. So, bumili na ako ng isang ganto. Alam ko magugustuhan nila to. May mga sour patch. <laughs> Eto. So, para sa mga pamangkin ko yan, na love na love ko. Ito pa guys, mga caramel and another sour patch. Ayan. Nga pala, para na rin sa mga pamangkin ko, bumili ako ng isang pot, isa.
<laughs> Nakasili kasi.
<laughs> Kasi, nakasale kasi, so bumili na ako ng isa. Di ba sayang? O, joke lang. Ayan. So, ito, shoes ni Dede. Ang cute.
Follow Tita Z.
Siyempre, si Liam din. Ito. Ayan.
Follow Tita Z, ah.
Cute.
Ang cute ba?
Air Max.
Yes, Air Max. Dito naman tayo focus sa mga pasalubong natin, some of my katit. So, bumili kami mga skincare and bumili na rin kami ng mask. So, eto, ibibigay namin to sa katit. Sila sa October 1.
Kasi may meet and greet kami ng October 1. So,
So, eto. Tapos, pipirmahan namin ni Flo. Kasi mahilig silang papirma dok, papirma dok.
oo.
So, if chocolate kasi naisip ko, mauubos, masisira.
Oo.
So, if ganto, makikip nila.
Makikip nila pag may sign yan.
Oo. Tapos, hindi na nila gagamitin. So, 15 katit ang mabibigyan.
Yan.
Tapos, eto, bumili rin ako ng keychain kay Jed. Tapos, kay Ninang Rosh. Kasi pumunta si Ninang Rosh sa clinic ko before. Tapos, kay Darling na cat. Tapos, kay Bebe Ame na dinosaur. Bumili rin ako ng scarf kasi napakahilig ko sa scarf, guys.
Okay, next! Ito na! Known ang Korea sa skincare. Kaya naman naparami po tayo ng skincare dyan. Naku, ang tatay ko ang hiling lang sabi. Kalimutan mo na lahat, wag lang ang aking moisturizing <laughs> lotion.
<laughs>
So, binili ko si Daddy ng COSRX Advanced Snail 92 All-in-One Cream. Dalawa. Sayong-sayo to. Walang mga agaw sa'yo dyan. Ang mami ko naman ang hiling ay sunstick na sunblock. Kaya naman ito ang kanya. May mga sale kasi dito guys sa Myeongdong. Napakarami mong mabibili. Siyempre, ang nanay ko rin. Ako, napakahilig niyan guys. Sa gold. Kapag may nakita ng gold. Kami ni Pulok, binilan namin si mami at si Tita Mai. Partner to.
Yan.
Ito muna daw. Tapos ito. Tapos, sa tingin ko maganda talaga kasi may gold talaga sa loob.
At tsaka, Pluk, lahat ng napupuntahan natin na ano, yan yung inaano nila, nilalakad nila na ano.
May ganito. Pero I think pang matatanda.
Oo.
Hindi pang bata siya.
May nagsabi nga sa amin na ano, na nagbebenta ng skincare, di daw ganong kailangan ng mga bagets ng mamahaling skincare brand.
Bata.
So, yung sakto lang at mild, yun daw ang ano nila.
So guys, ako rin ay nabudol ng skincare kasi napakahilig na namin ngayon ni Pluk sa skincare. So bumili ako ng sarili kong sunstick, Beauty of Joseon. Ayan. Tapos, bumili rin kami kanina lang ng Retinol Intense. Ito yung sinadya sa amin ni ate. And also, Vita C Dark Spot. Uy! Shoutout nga pala kay Rhea. Siya ang nag-introduce sa akin dito. Kasi idol ko yun sa mga skincare. So, kung anong ginagamit niya, tinatry ko. Ginseng Essence Water Toner. And then, Goodal Vita C Dark Spot Care. Thank you, Rhea! Shoutout sa'yo. Patient ko yun, guys. We have here, trinay ko rin to, yung sunscreen, pero lotion. And last, binigay sa akin ni Pluki, Serum Mist.
Sunscreen.
So, syempre, hindi mawawala ang pagpunta natin sa Korea nang wala tayong nabibiling merch. Si Pluk, napakarami niyang biniling albums. As in.
Nandito oh. Nasa maleta na.
As in talaga, talagang whole siya ng album. Talagang support siya. Bumili pa nga siya ng Sulwasol. <laughs> Ah, Sulwhasoo.
Sulwhasoo. Sulwasol. <laughs> Ano yung espasol?
Guys, ito yung mga binili kong merch ng Blackpink. The Girl and...
The girls. <laughs> Isa lang. Kasi isa lang ang nag-renew. At yung pa yung nakuha photo card. <laughs>
Guys, ito, yung maliit na Hammerbong ng Blackpink.
Hammerbong.
Kasi kung
Ang tawag kasi sa lightstick ng Blackpink, Hammerbong.
Hammerbong. Ayan, ayan. Kasi manifesting, someday magkakaroon tayo ng kotse.
Yes.
<laughs> Ito ang paglalagyan.
Kasi eto ang kwento. Yung ganto ko na malit kong hammerbong, naka-keychain yan sa susi ng sasakyan ko.
Oo. So, parang sabi ko kay Pluk, Pluk, gusto ko rin na to.
So binilhan ko siya nito, guys.
Oo, binigay sa akin ito ni Pluk.
Sabi ko, para pag bumili ka ng kotse, ilagay mo din yan.
Oo. Grabe ka, Korea. Ang sakit mo sa bulsa. Ano?
Dalawa yung Ang cute na.
Ay! Next! Ito na. <laughs> Mga big purchases for me. Bumili ako sa Tommy Hilfiger. So, binilhan ko si Ate Aya ng sweater, sister-in-law ko. Tapos, ito sa akin.
Sa'yo yan.
And also this one sa kuya ko. Alam kong hindi naman sila nagaganto. Pero kasi, mahilig yun mag-travel din.
Ano? So, magagamit nila.
And magagamit din nila. Para kay Gia, another sister-in-law ko. Ayan. Adidas naman tayo.
Abiba!
Adidas. So, bumili ako ng mga sweater na bagay sa mga kapatid kong dalawa. Sila Warren at Wesley. So, ito yung kay Wes.
Ganda!
Ganda. Boy, bagay na naman to sa'yo, ah. Tapos, kay Wa.
Ganda!
Ganda naman.
Ganda nito, Warren. Nasuot mo to lagi, ah.
At ito kay Wes ulit.
Yan, magkasama yan.
Ito guys, sobrang mura nito. Parang 1,500.
Parang pinamimigay na lang, <laughs> guys.
Ang 1,500 kasama to guys ah. So, next naman guys, bumili rin ako ng Adidas na line ni Jennie.
Ano yan? Ay, yung binili mo!
Adidas Originals.
Oo!
Sobrang ganda guys at mahal siya talaga.
Daw.
Parang nasa 150,000 Korean won. Pero hindi siya halatang Adidas. Pero yun yung gusto ko guys eh. Parang hindi mo makikita yung brand. Maliban na lang kung alam mo talaga. Parang ganon. Siyempre, support tayo kay Jennie Imida. Ito, this is a big purchase. Nag-research kami ni Fluke na ang mura dito sa Korea ay Gucci at Dior.
Wow.
Tapos, ang mga mahal dito ay Balenciaga, Louis Vuitton.
Grabe yung Balenciaga, guys!
As in!
Balenciaga kasi brand ko, tsaka Bottega. Ang lala dito, guys!
Ang lala, ang lala, ang mahal talaga.
Promise!
Tapos, so eto guys, nung nakita namin, eh si Jisoo, madalas nagsusuot yan ng Dior shoes, sneakers.
Sneakers.
So nakita ko to, hindi ito exactly yung sinuot ni Jisoo, pero as in sobrang,
Kumbaga, yan yung napusuan mo. Oo.
oo, as in ito yung napusuan ko. Sabi ko nga, hindi ko gaano gustong maipakita yung brand. Kahit hindi halatang ano yan eh.
Grabe, shit. Akin na lang yung paper bag.
Oo. Pero guys, grabe. Sobrang napasmile ako <laughs> nung nakita ko.
Paano yung smile ko?
Ganto ah.
<laughs>
<laughs> Ganto. Asin na lang talaga kakainin mo, Renzi.
Asin-asin na lang tayo pag uwi, look.
Oo. Wala na. Yun lang. Guys, ito oh. Ang ganda ba? So, platform sneaker siya.
Grabe.
Tapos, sinukat ko. Bagay nga sa suot ko ngayon eh. Pero, hindi ko to susuotin ng ganyan. Guys, ang ganda. Ang pinakamaganda dyan yung ito, oh, yung tongue niya. Guys, kapag suot-suot ko to, lulutang lang ako. <laughs>
To be honest, etong sapatos na to, nung nakita namin yung presyo, mas mahal pa yung bili ko dun sa Balenciaga ko. Kaya nagulat ako, sabi ko, shit, Pluk.
Brand new to, guys.
Parang may pangalan mo na yan. Ganun yung ano ko eh.
Parang brand new to pero talagang mura.
Oo.
Mura talaga dito sa Korea ng Dior.
Hindi namin sasabihin kung magkano, pero mura siya.
As in, mura.
Kaya sa magpabili kayo sa online shop,
Talagang mapapamura ka.
<laughs> Gagi ka.
<laughs> Joke lang po.
Po.
Eto na. Eto na yung mga dulo.
Papakita ko na lang kasi sa akin to.
Sige, sige.
Guys, kasi pumunta kaming Celine.
Celine.
Ayan guys, ito daw yung pabango ni Lisa. Ito yung sinuggest at isa sa mga best sellers. So alam nyo na, pag naamoy nyo ako, hindi na ako maasim.
Oo, focus tayo sa perfume. So, kay Daddy muna. Kay Daddy, mga skincare. Actually, ang hiniling niya talaga is skincare lang. Pero, binilhan ko rin siya ng Bleu de Chanel. Alam niyo, magaling magparinig yun si Daddy. Hindi niya talaga ire-request. Pero sasabihin niya, uy, gusto ko yan, no? Gusto ko, pero sa susunod na. Hindi ko pa yan, ano. Ganon!
<laughs>
Big bike.
<laughs> So, naisipan ko, bago pa lang ako mag-Korea, sabi ko na, sa isip ko na, alam ko na bibili ko kay Daddy. Next! Ang perfume na para sa akin, guys, etong
Kwento mo kung bakit yan yung pinili mo.
SW19. Ayan. Alam niyo kung bakit ito? Paglabas namin dun sa may Gangnam, sabi ko, may naamoy akong mabangong mabango. Sabi ko kay Plok, Plok! Teka lang. Sabi ko, pwede bang hanapin natin tong amoy na to? Tapos, sinundan ko yung amoy na yon. Tapos, pinunta ako dito sa SW19.
Sabi ko, Pluk, baka iyan yan.
Kasi pababunguhan.
Sabi ni Pluk, bakit? Fragrance store ba yan? Sabi ko, oo, ayan o. Tapos pasok kami. Pagpasok namin, trinay ni Pluk halos lahat.
Pasok kami. Oo.
Hindi niya mahanap kung ano. Tapos sabi ni Pluk, do you know what perfume is the smell outside?
Oo. Tapos, oh, gumanon yung ano, nagbebenta. Nung in-spray niya, ito nga yun.
Inispray niya agad.
Ito nga yung gusto ko. Tapos sabi ko, paano niya nagagawang i-spray sa labas? Yun pala may machine sila na yun yung binubugan ng machine. So, marketing strategy yun, guys, na parang gusto nilang hikayatin yung mga tao na pumasok sa store nila.
Ang galing.
Which is, yun yung nangyari sa akin.
Bestseller to, guys. Bestseller.
Bestseller and, hindi ko sasabihin ko, joke lang, SW19 Midnight.
Pero made in Korea siya, guys. Kaya, as much as possible, yung mga gustong bilhin ni Pluk, mga made dito eh.
Yes. Oo. Kaya, nung inamoy ko to, sabi ko, shucks, ito yung gusto ko. Ito talaga yung naamoy ko sa labas na hinabol ko. So, yun yung kwento dito, guys. And then this one, I bought replica sa Sephora.
Sa Sephora.
Pumunta kami ni Pluk, sabi ko, ano kaya mabibili sa Sephora? Na curious lang ako.
Dapat make-up tayo eh, di ba?
Oo. Pero pumunta kami doon at linagay kami sa mga pabanguhan. So, bumili na ako ng replica. Tapos sabi ko, wala akong maamoy na Na-type ko talaga. Sabi ko, hindi na ako bibili.
That is Maison Margiela.
Oo. Tapos, no, sabi ko lang, can I try this one?
Ganito si Pluk eh. Alam nyo guys, ang basehan niya kapag may perfume. Ikaw napansin, yon, pinakaubos, pinapatry niya.
Kung ano yung pinakaubos. Eh ako, inaamoy ko to, hindi ko type, hindi ko type. Guys, nung trinay ko to, nung inalagay dito sa kamay ko, napasmile ako.
Paano yung smile do?
Ganito ah. <laughs> Sabi ko, Pluk, eto na yon. So, eto, bumili rin ako kahit hindi ko naman talaga, ano. Pero kasi, nung naamoy ko siya, shucks, ang bango talaga. Replica Coffee Break. Eto, SW19 Midnight.
Yes.
And lastly, but not the least, alam kong mga katit, alam nyo na to eh. Kasi, nagpa-help ako sa katit kung ano ba talaga ang bibilhin ko sa Gentle Monster. Kasi mura din dito, guys. Ang gusto ko talaga mabili sa Gentle Monster this time is puti. Eto, guys. Nakita niyo nang suot ko to?
Tsaka ang ganda kasi, sinukat talaga sa'yo.
Oo.
Hinihit tapos sinasakto talaga kay Pluk.
Oo. Yan guys, oh.
Wow! Ang ganda! Tingin ka nga dito, be.
Kahit gumanto ako, hindi babagsak yan. Kasi kinustomize yan sa mukha mo.
Tingin ka nga. Oo. Oo, pati yung sa tenga, sinukat nila, yung sa ilong.
I like it!
Ang ganda. Gininaw pa.
I like it so much. So, ayan guys, ang mga purchases natin dito sa Korea. So, kapag talagang nag-travel, alam niyo yun, parang way to reward yourself na. Kasi parang ano eh, tax-free na rin siya. Makukuha niyo ng tax-free, di ba, Pluk?
Yeah.
Less na nga yung price, mas maliless pa kasi.
So, pagpunta namin sa airport, may makukuha pa kaming pera dun.
Ayun lang, parang gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ba yung mga binili ko for myself and for my family and friends. Ayan guys, and I really hope ay nakapagbigay ako ng inspiration to work <laughs> hard to all of us kasi don't forget to treat yourself and to treat the one you love. Ayun guys. Maraming salamat guys for watching my Korea haul.
Ito na lahat ng tax refund mo, Doc Z.
Korea haul. Malalaman natin magkano to.
<laughs> Reveal natin sa isang vlog mo. Ay, for sure na-reveal na yun.
Ayan guys, maraming salamat! Thank you so much for watching me! Hope you like my video and don't forget to follow all my social media accounts guys and comment down below. God bless everyone! See you again next Sunday! Bye-bye! Bye ka na, bro!
Bye, guys!